Oo, putok lang siya.
Uy, trabaho lang tiyan. Oh, kakainom, takaw. Takaw mag-inom. Favorite ang molasses.
Hindi, oh, ang laki na.
Parang maputok ang tiyan, ah. Malapit na rin siguro magpakasta ito, to.
Oo, malapit na yan.
Ay, ito na, pakasta kayo.
Yan, buwan yan.
Videoin ko yung anak. Kita ko sa kanya.
Ganda niya, pag naging toro yan, wala.
Alpas pa, abe.
Inapinta ang ama niya, nat.
Ha?
Inapinta?
Ang turo?
Oo.
Magkano?
Hindi ko alam kung magkano.
Baka sobrang laki? Mahal din.
Hindi, medyo mahirap bagay ay.
Ano sabi ni ama, eh, nakita niya daw yun eh.
Oo.
Ay, pag dito yan, magataba yan. May molasses ba dito?
Oo.
Yung kay boss ay may molasses ay tumaba eh.
Alam ko kung saan pinta na.
Tanungin mo, Tilito, malay mo kayanin natin.
Yan na ito, isa yan.
Hapo siya eh, oh. <laughs> Sobrang takaw mag-inom ay. Kung dito kasama si Jay, tuwa-tuwa yan. Ang laki ng tiyan, ah. Gusto niya magpunta ng karaan dito, eh, bigla ang lakad naman sa. Gustong gusto, sabi ko, may anak na yung baka. Ayun, punta ako pa, tingnan ko. Sabi niya. Ay, nagkabiglaan naman yung lakad niya ng doon sa school. Ah, hindi na. Videohin ko na, kita ko sa kanya.
Ito to eh, kano may tari-sari. Ah, nagstira ko lang kung meron pa yan.
Nang ano,
Lato.
ah,
Tiyan mo, ang may susunod kagat-kagat niya.
baka siguro mahina siya mag-inom.
Oo. Ay, iyo yun.
Huwag lang malalina niya anak ay.
Talaga, anong espiritu lang ano.
Panglason. Pag yan naglakas ulit mag-inom, magkataba doon yan.
Oo, tama yan.
Oo. Daming tubig.
No, nag-ulanin. Oo, oo, kinato. Ah.
Ah, yung nagulan?
Oo.
Ah.
Ano, pag lumaki rin, ganda. Pangit lang eh, pag pinakasta sa mga.
Pangit pala yan pag inbred na.
Oo.
Yung nanay ay makastahan ng anak.
Butog.
Ah, dapat ibang lahi talaga ha.
Oo, ibang lahi.
Ah, kaya pala si boss ay hindi na nakasta na yung mga baka niya.
Oo, pala.
Ikatay niya yung malaki.
Oo, yung malaki.
Magbili ulit siya panibago.
Oo.
Para daw maiba daw. Pangit daw yun eh.
Iba ulit.
Ay, kaya pala ganun ang gawa ni boss. May ilang taon na ito dito nga?